Good morning. Yan po ang mga halaman o gulay. Nakatanim lang po sa paso na plastic container. Oh. Sili yan. Oh. Okra. Ito po, may bunga na yung okra. Oh. Ayan ano. Ayan, may bunga po. Di po ba? Yang sili, may bunga rin oh. Ayan oh. Yan ang diskarteng Pilipino. Wala kang lupa pero pwede ka naman magtanim. Ito, gayahin nyo po ito. Di naman po mahirap gayahin yan. Magdala ka na ng plastic container. Ayan oh. Kaya sa itatapon mo yung plastic container, di gawin mo, magtanim ka. Di po ba ganyan? Ang ganda. O, ito pa po oh. Nasa bubong ng bahay. Ayan, talong oh. Wala na yung bunga, na-harvest na. Ito, ilang beses na po nagbunga ito. Ito naman, pag inuubo ka, ayan, ngumuya ka lang nito. Yung katas nito, pantanggal ng plema. Kahit naghaano kalagkit yung plema mo, tatanggalin niya. Opo, yan ang diskarteng Pinoy. Opo, yan. Dito lang po yan, oh. Oh. Diba? Oh. Ang ganda. Opo. Ayan. Ito sili to, pero nangungulunti yung sili. Ayan. So, ganito na lamang po ano, itong ating garden.